Dora Dora the Explorer. Hello everyone! For today's video, tuturuan ko kayo paano magbihis kapag may dextrose. Ang unang paraan, alamin niyo kung nasa yung dextrose. Kaliwa o kanan? Nasa kaliwa. Ang damit, ito ang kaliwa. So, dito natin susuot. Susuot nyo dito. Tapos, sasabit nyo. Pagkasabit, uunahin nyo ipasok yung kamay na pinagkakapitan ng dextrose. Pero kailangan dahan-dahan. Para hindi sumabit. At hindi matanggal. Tapos, hilahin nyo lang to. Mm. Tapos, pasok nyo na yung kabila hanggang sa makapagbihis kayo. Ganun lang. Thank you.